Napanaginipan ko yung sarili ko, mahina na ako at nasa deathbed. Gandang araw po, ako po si R P na Gym Depot. So, last week, nagising ako eh. Napanaginipan ko na mahina na ako. Tapos nasa deathbed na. Naisip ko yung tatay ko. Kasi yung tatay ko namatay ng sixty-two years old. Pero bago siya namatay, five years siyang bedridden. So, nasa fifty-seven years old siya nung na-stroke. So ngayon, putol eh. Putol yung panaginip. Pero ang hindi ko malilimutan kasi yung pakiramdam ko. Parang in a way, nalungkot ako kasi naalala ko tatay ko. Pero in a way, kasi ako, ano ako eh, yung mga problema sa buhay, yung mga malulungkot na bahagi ng buhay, yung mga pagsubok na yan, hinahanapan ko yan ng ano, ng paraan papaano magiging positive. Which is, ganun ang ginawa ko. Kasi ang bigat na sa dibdib eh. So, ano yung, nag-isip ako ng paraan para papaano ko magiging, ano to, magiging positive. So, ang naisip ko, baka malay mo, swerte pala ako. Napanaginipan ko yun. Malay mo, swerte ako na baka malay mo, nag-time travel ako. Di ba? Pero swerte ako kasi nabigyan ako ng pagkakataon na ma-realize sa sarili ko ano yung pakiramdam nung nasa deathbed. Ano yung pakiramdam ng tatay ko. Naisip ko kasi, kung doon na ako nakahiga at may sakit at iniintay ko na lang yung kamatayan ko, siguradong hindi mawawala sa isip ko yung panahon na nawala sa akin. Magpa-flashback sa'yo yung ano eh, yung buhay mo. Kung ano yung nangyari sa buhay mo. So, naisip ko, forty-nine pa lang ako ngayon eh. Magfi-fifty ako next year. So, kung seventy-five years ang, ang, ang average lifespan ng tao, so may twenty-five years pa ako para ma-enjoy yung buhay ko. So, na-realize ko na kalahati na ng buhay ko yung nawala sa akin eh. So, mas napapahalagaan ko ngayon yung bawat araw, bawat oras, bawat minuto, bawat segundo ng buhay ko. Kasi ngayon, mas nare-realize ko na pag nalipasan na ako ng panahon, hindi ko na maibabalik. Ngayon, yung kabataan ko, nalipasan na ako ng kabataan ko. Hindi ko na maibabalik.
So, pinahalagahan ko ngayon yung panahon. Pinahalagahan ko yung health ko. So, ito yung mga bagay na hindi mo na maibabalik eh. Kahit ano pang yaman mo, hindi mo maibabalik ang panahon. Kahit anong yaman mo, hindi mo maibabalik ang kalusugan mo. So, kapatid, dahil na, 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 nare-realize ko yan, mas na-appreciate ko ngayon yung mga darating na mga araw sa akin. So, kagaya ng mga napanood yung mga last episodes, talaga nagpaplano na ako na, ano, na, na magre-retire. Pero, nagpapasalamat ako sa Diyos talaga na aksidente man ako napunta sa negosyo na to, sa gym business. Pero alam ko, ito yung ano eh, ito yung destiny ko, ito yung para sa akin. Bakit? Kasi isipin mo, yung journey ko sa gym business dito, sa buhay na to, hindi napakadali. two thousand eight, may negosyo ko, kumikita naman ako sa pagbububong, single parent ako, pero kulang yung kita ko para sa pang-araw-araw, ah, pang-araw-araw na pangangailangan namin mag-ama. So, kailangan, kasi doon sa, in, sa desperadong pagkakataon na ganun, nag-iisip ka kung paano ka talaga kikita. Hindi ka lang mag-iisip, gagawa ka talaga ng paraan. So, napakaswerte ko na naisip ko yung gym business. Kasi at that time, nag-gym ako, naisip ko, imbes na magbabayad ako ng gym, tatayo na lang ako sa sarili kong gym. Di ba? So, aksidente lang. Pero ito, hindi pa kagad sinuwerte. Malas agad. Bakit? Kasi, nagpapagawa pala ako ng gym equipment, naloko na ako ng fabricator ko. Naloko ako ni Jojit ng taga-Arpapa sa Manila. So, malaking bahagi ng puhunan ko nanakaw ni Jojit. Pwede na akong tumigil. Pwede na ako sumuko. Pero hindi eh. So, dahil desperado ako talaga na masutustus, matustusan ang pangangailangan namin, yung basic na pangangailangan namin mag-ama, talagang ano, kapit patalim, tinuloy ko yun. So, kulang-kulang ako ng gamit at dahil nagwe-welding naman ako ng mga, mga trusses, mga laglagay ng bubong, ako na. Ako na gumawa ng gym equipment ko, napakapangit, mali-mali. Pero sinimulan ko. Fast forward. two thousand eight, fast forward two thousand twenty-five. Ngayon, kami na yung pinakamalaking gym equipment fabricator. Dahil niloko ako ni Jojit, napilitan akong gumawa ng gym equipment. At sa hindi pinagplanuhang pagkakataon, ako yung gumawa ng mga gym equipment ko at tuloy-tuloy may mga nagtiwala sa akin hanggang dumating tayo sa twenty twenty-five, kami na po yung pinakamalaking gym equipment fabricator sa Pilipinas. Sa two thousand eight, thirty square meters yung ano, yung, yung gym ko, garage gym. Pinakamaliit, pinakapangit, pero gandang-ganda ako. Pero aakalain mo ba two thousand eight, fast forward two thousand twenty-five, Mag-aapat na yung warehouse gym ko na ang pinakamaliit is eight hundred square meters. May mga pagkakataon kasi na akala mo katapusan na ng mundo eh. Pero siguro ano, dahil dito sa mga problema na to, dito nahihiwalay yung winner at saka losers. Kasi yung losers, susuko na lang. Pero yung winner, maghahanap ng rason para manalo. Kahit isang panalo lang, kahit sunod-sunod na talo yan. Isang panalo lang, malaking bagay na. Ano yung pinakamalaking uh, leksyon na natutunan ko dito sa, sa mga aral na to? Ang pinakamalaking leksyon, tatlo yan eh, tatlo. Una, normal sa buhay yung pagsubok. Hindi mawawala yan, kapatid. Mula na ipinanganak ka, hanggang mamamatay ka, nandyan na yung pagsubok. Kailangan mong tanggapin yan. Pero ang pagsubok kasi, hindi yan uh, tinatakbuhan. Hinaharap yan. Hinaharap yan. So, isipin mo, kung ako, sumuko na ako doon sa, sa, sa mga pagsubok na yon, wala ako ngayon rito. Hindi na ako makakapagkwento sa inyo ng mga success story ko. So, nagpapasalamat ako talaga na, na hindi ko sinukuan yun. Pangalawa, yung kakulangan mo sa buhay, yung mga uh, desperado, yon. Yung mga desperate moments mo, pag minsan, mapapakinabangan mo yan eh. Kasi ako, naging desperado talaga ako. Totoo yun, totoo yun. Na-imagine ko ngayon eh, yung, yung panahon na two thousand eight, na desperado ako na hindi ko sigurado kung masusustentuhan, ma, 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 mabubuhay ko yung mga anak ko, na mapapag-aral ko. Kasi parang sa, kulang eh, kulang talaga yung kinikita ko sa pagbububong nun. So takot na takot talaga ako, takot na takot talaga ako nun. Bigyan ko kayo ng konting example kung gaano ako kadesperado. So dahil kulang na kulang yung pera ko, kung mamamasyal kami ng mga anak ko, yung anak ko noon, isang seven years old at saka isang five years old. So, it's either magmamall kami, it's either kakain kami, or manonood ng sine. Hindi pa pareho, pareho, hindi pa pwedeng pareho kasi wala akong pera. So, may, may mga times manonood kami ng sine, may mga times kakain kami. Pagkakain kami, laging dalawa lang ang order ko. Kunyari, dalawang uh, chicken joy na meal. Sila lang yung kakain. Pag may matitira, maswerte. Yun yung kakainin ko. Ganun ako kadesperado ng mga pagkakataon na yun. Manonood kami sine. Kulang din yung pera ko.
Yung bunso ko at the same, at that time, five years old, may bayad na yun sa sinihan. Pero ang gagawin ko dyan, bubuhatin ko yun si Ina. Pagtutulog-tulugan ko yun. Sabi ko, Ina, tulog-tulugan ka. Dalawang ticket lang yung bibilin ko sa akin at sa panganay kong anak na na pito, pitong taon na. Kaya pagpasok namin na sinihan, nagtutulog-tulugan yung anak ko, aabot ako ng dalawang ticket, hindi na nila pinapansin yung hawak-hawak ko anak na tulog. So nakatagal kami yan ng ilang taon hanggang malaki na yung anak ko na bunso at napansin na kami. Di na nakalusot. So ganun kami kadesperado nun. So dahil sa desperado ako, gumawa ako ng paraan. Kung di ako naging desperado nun, kontento na ako dun sa pagbububong, yun na yun. Wala ako ngayon dito. So again, yung desperate moments na yun, pwede natin maging ano yun eh, motivation para gumawa ng paraan, maging asenso. Pangatlo, last but not the least, sa tingin ko ito yung pinaka-importante. Dito ko na-realize na daig ng taong walang plano pero nagtuloy ang isang tao na may magandang plano pero hindi nagtuloy. Perfect example ako noon eh. Wala nga akong plano. Wala akong plano. Wala nga akong idea sa gym business eh. Wala akong idea dyan. Pero tinuloy ko. So, kung hindi ko siya tinuloy, wala rin ako uli dito. So, yun yung ibig ko sabihin, tayo araw-araw. Maaring napanood mo ako ngayon. Nagkaroon ka ng magandang idea. Nagkaroon ka ng magandang plano. Pero, walang silbi yung idea na yan, walang silbi yung plano na yan kung hindi mo gagawin. Diba? So, mananatili yan na plano lang. So, again, ah, tayo, ano naman eh, ang maganda kasi dito ngayon, ang panahon ng uh, natin ngayon is punong-puno ng information sa internet. Hindi ka mauubusan ng information sa internet. Madaling pagplanuhan yan. Kung may maganda kang plano, gawin mo to. Ngayon, kung wala ka pang plano at napanood mo ako ngayon, bakit hindi mo panoorin yung mga videos ko? Para makita mo kung gaano kaganda ang isang gym business. Isang short na description ng gym business. Sa gym business, isang beses ka lang mamumuhunan. Sa gym business, hindi kakainin ng oras mo. Sa gym business, kahit manlibre ako ng isang buong barangay, hindi ako lugi kasi walang nawalang inventaryo sa akin. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.